May mga taong dumarating at nagpaparamdam lang pagkampanyahan. Biglang nagmamalasakit. Biglang lumalapit. Pero pagkatapos ng halalan, bigla namang naglalaho. Ang tunay na paglilingkod, hindi nasusukat sa panahon ng kampanya eh. Hindi ito isang palabas na may simula at katapusan. Ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa puso, sa malasakit na hindi kinakailangang ipangalandakan, kundi pinadarama. Ang tunay na lingkod bayan, hindi nakakulong sa apat na sulok ng opisina. Hindi siya isang pangalan lang sa tarpaulin o mukha sa poster. Siya'y nasa kalsada, sa barangay, sa mga tahanan. Siya yung lumalapit, nakikipagkwentuhan, nangangamusta. Hindi lang siya tinatanaw. Ramdam mo dapat ang kanyang presensya. Dahil ang paglilingkod, hindi lang tungkol sa proyekto, hindi lang tungkol sa programa. Ang tunay na lingkod ay naroon sa mga oras ng pangangailangan. Hindi lang kapag may kamera o mikropono. Siya ang unang dumaramay sa panahon ng sakuna. Unang nakikinig sa hinaing ng bayan. At huling umaalis kapag lahat ay nakangiti na. Hindi ito tungkol sa posisyon. Hindi rin ito tungkol sa kapangyarihan. Ito'y tungkol sa puso. Pusong handang makinig. Pusong marunong makiramdam. At pusong walang ibang hangad kundi ikabubuti ng kanyang kapwa. Sapagkat ang tunay na paglilingkod ay hindi hinihintay ang kampanya. Hindi ito nangangailangan ng entablado. Dahil sa simula't sapul, ang tunay na lingkod bayan ay nandyan. Tapat, totoo, at may malasakit. Hindi nagpapanggap, hindi nagkukubli, hindi nagbabago batay sa kalendaryo ng eleksyon. Ito ang tunay na paglilingkod. Ito ang malasakit na walang kondisyon. At ito ang dapat nating itaguyod. Ang serbisyo na hindi lamang nakikita, kundi higit sa lahat, nararamdaman. Ito ang tama. Ang tanging landas na dapat nating ipagpatuloy. Hindi ito basta tradisyon o nakasanayan, kundi tamang pagbabago na nararapat. Dahil ang bawat Pilipino, bawat Calapeño, ay karapat-dapat sa isang lider na may puso at malasakit. Isang ina tulad ni Morillo.